Sige, sige.
Ang katikop dito.
Ay. Tigil.
Bihira.
Ay. Mga kasama ko guys, puro namang injury.
Ah, yun na, yun na ang pinaka-asam-asam ko na makasama sa iyo, Brad. Pero, yun na nga eh, sa ganitong pangyayari.
Kasi hindi na makasama sila ni ano sa akin.
Hindi namin mapilit yung kailangan naman na magsakay kami ng ano, naka...
Usapin ko na si Rafael kung
Yun lang kaya, Brad.
gusto niyang sumama.
Ah. Kakayanin ko pa kaya to, tol.
Ay, sobrang hirap dito sa bundok.
Namanhid na yung namanhid na yung paa ko, tol.
Ang dami nating kalaban ba.
Ah.
Kung may pera, pera lang talaga ako, magnegosyo na lang ako, magbabuyan na lang ako. Ayaw ko nang babalik dito sa bundok.
Oo.
Kasi kagaya nito, halos tayong lahat nagka, ano na,
Yun na.
nagkanasugat na, baril, agat ng ahas.
Dami natin kalaban. Brad.
Kung may pera lang sana ako, wala. Nagnegosyo na ako, baboy. Pero kaso wala.
Negosyo lang ka. Ako nga din.
Di ba?
Ako rin, Brad.
Mas maganda yung may negosyo no. Yan.
Gusto ko rin yung ano, gusto ko magtingin-tingin sa ginawa mo para baka naman eh.
Kasi ganito kasi guys, no. Ah, kasi wala naman kaming ibang trabaho. Ganito yan. Kung wala kaming i-upload sa aming channel, wala kaming sasahurin. Kaya naglakas loob lang kaming pupunta at pabalik-balik dito sa bundok. Kaya yun talaga yung ano namin.
Ah.
Kukuha ng video para may pang-upload, para may sahod kami. Pero kagaya nito nga eh, napaisip na nga ako na yan, halos mamatay na itong mga kasama ko.
Eh, tol.
Okay lang, Brad. Huwag mo isisi yung sarili mo.
Mamamatay na yata tayo.
Okay lang, Brad.
Ha?
Ganyan, kasama tayo sa buhay ito.
Eh, ang hirap ba?
Okay lang, Brad. Okay, Brad.
Ang dami nating karanasan dito sa bundok.
Ah. Ge, ge, ge. Ge. Ge, ge.
Ita.
Okay.
Ah, ah, sobrang
Sige lang, laban lang.
Okay.
kirot. Ah, ah,
Yan talaga ang buhay.
ah. Ano nga, Brad? Ah.
Abi, sakit. Ito, pwede na to.
Tubig, dili na makuko akong tiil. Gusto lagi ng tu tuy, tuwid.
Saan naman mo eh? Saan man ako ni dalawa kayo.
Eh, asa na ba yun si Ligaya?
Sabi tayo dito si Ligaya sana.
Asa na ba yun?
May mag-alalay sa isa. Ayan.
Eh, higdan ako ni Kwanto. Agay, agay, agay. Ah, ah, agay.
<sighs> Ikti o card ikti.
Agay.
Mismong kagat ba?
Mm.
Sinipsip mo nga kanina, Brad. Pero ang kamandag hindi magdaloy.
Kana raman tong agi ko ano?
Oo.
Ito mga dahon, dahon, dahon raman.
Oo.
Nga na itong gitambal.
Moron ingani no.
O, ganun, ganyan lang ang gamot ko.
Agay, agay. Agay, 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 agay.
Nakasurvive ako ng ilang ano, ilang days doon.
Grabe, ano nakagat sa'yo, kobra?
Two days yata yun. Oo, two days.
Banakon.
Hmm?
Hindi ko alam, baka kulay, kulay green yung kumagat sa akin tol eh.
Hmm?
Kulay green.
Eh, oh, wala yun.
Ha? Kulay green.
May kamandag pa rin yun, pero konti lang.
Okay.
Ay, halulukay?
Ah, oh, nilukay ba?
Hindi ko alam tol.
Ano yan, Brad? Hindi lang gaano, masakit lang siya, pero walang, walang gaanong kamandag yan.
Walang kamandag ba yan?
Siyempre, malaki ako sa bundok, di ba?
Ano kamandag?
Pero bakit nam naman tol?
Ganon talaga yan.
Ha?
Siguro mahina lang dugo mo.
Ha?
Pero okay pa yan. Pero
Ha?
Hindi, baka ano lang yan.
wag mo lang, wag lang magkumpiyansa ka lang. Iinom mo pa rin ng gamot yan.
Gamot?
May kamandag din yun, pa.
Oo, oh, meron, meron. Meron din. Pero konti lang, hindi gaano sa kubra, gigaya sa kubra.
Lagi.
Kulay green kasi yung nakita ko. No?
Tsaka banakon.
Nagulat nga ako eh.
Nilukay na.
Eh. Pero nang man manhid yung pako.
Mating, ano,
Okay, okay. Ah, okay.
Ikti.
Ah, okay.
Iko lang, wag mo lang i, ano.
Ah, huwag lang masyadong idiin, no? Oh.
sa, sa akin din yun. Ah,
Okay.
ah, grabe. Pero, ah, tiisin ko lang to.
Oh.
Hmm?
Wala to.
Eh. Hindi, hindi ba masyadong makamandag yung green na
Kayanin.
Wala, di yan.
ano?
Walang kamandag yan.
Ahas? Eh.
Walang kamandag yan.
Sa akin, Brad, yung singit ko, Brad, may kulani na. Parang kinukulani na.
Mm. Dugo, baka maubusan ka ng dugo niya to.
Kaya kay Dante problema.
Ah, grabe.
Oo na, Brad.
Ayan. Yan o, parang
Hanapin ko muna siya, no? Ligaya.
ah.
Pero, oh, Brad.
Hanapin ko, Brad. Ha?
Putik tiil man ni.
Oh, ano, sana hindi rin napapahamak yun.
Grabing malasa ba ni? Eh.
Hanapin ko si Ligaya.
Bakit yung jockey na yan, huwag pilitin sana yung,
Hindi, nakita ko sila kanina.
dapat hindi niya pilitin yung tao na ayaw na ma,
Putik tiil ni Ligaya bay. Murag nagi.
ba talaga mayroon dyan jockey na yun, bakit pinipilit niya yung mag, oh, okay naman magbagong buhay,
Ligaya mo.
Hmm?
pero ayaw eh. Ibis makatulong siya sa atin dito na ganito sa kasamahan niya.
Oo.
Pero sige lang, ganun talaga.
Oo.
Mm.
Malaya, may, may, malaya ang tao na magdesisyon sa anong gusto niya. Tao din yun.
Mm.
Eh, okay lang.
Buti na na medyo, medyo na ano, nagtahan ng ano, yung pag ano ng dugo.
Hindi kayo makasabay, Brad.
Ano nga Brad, oh, nag-umpisa na namaga na Brad, oh.
Hindi kayo makasama sa Jinsan.
Mas grabe po talaga.
Di, ano, tol, hanapin mo lang yung si Ligaya, tol. Ano ba?
Hmm?
Baka nawala na yun. Ha?
Brad, gusto namin Brad na kahit ganito ang nangyari sa amin ni Sabi, wag mo lang nang iano yung isip mo kasi okay lang kami ha. Basta kung sino man tao na ini-inspirasyon mo Brad, sana kasama kami.
Tigtil eh. Okay.
Wag mo lang, wag mo lang iano
Hmm.
Okay.
na baka iano mo lang na sa sarili mo na kayang-kaya mo. Kami kaya okay lang sa amin Brad ha. Kahit hindi kami makasama pero kami pa rin ang number one na ano, fans mo.
Hmm. Pants mo.
Lakasan mo loob Brad.
Salamat, Brad. Salamat.
Kahit.
Okay lang Brad, kaya namin to. Tandaan mo ano, team ano tayo, team forty-four, basta team forty-four maging matatag.
Yan eh.
Bawal umaray pero sakit talaga.
Hmm.
Tisin, Brad. Hintayin natin si Ligaya dito.
May kulani na Brad oh.
Kula ni na.
Oh, namaga no. Sana parang anong buto ko dito. Dito pa ang bala sa loob.
Patuloy ko si Ligaya. Pumunta dre.
Ano nga, sige sige. Meron kang plies doon Brad?
Hmm?
Plies?
Mm.
Gabas din.
Di, putulin lang natin yan, tol.
Wag. Wag.
Ha?
Wag. Ano lang yung, yung tawag long nose ba?
Putulin lang natin yan. Okay.
Wala.
Kasi dukutin ko yung bala dito. Parang dito.
Yung grinder lang. Pwede naman yun.
Ha?
Mm.
Anong grinder?
Hmm.
Paputol lang pa.
Ah, grabe naman.
Buto lang pa.
Paniwas mo po. Ay, Brad, kay di ko makasikat, Brad.
Ah, mawad ang nagkusog na imuhang kuan na ba?
Ha?
Yung itlog na ba?
Lato-lato kay na. Mm.
Lato-lato?
Lato-lato nimo ba wa na.
Itlog niyo ba? Mo, buto niyo mo itlog na. Mubag.
Ah, di na, Brad, eh.
Na. Yan sa Ako pangitaon si Kwan, Ligaya.
Sige tol, sige tol.
Ha?
Sige.
May gani, Brad. Wala igo akong tambutso, Brad.
Na. Uy, sino yun?
Oh! Sino yan?
Ako. Nasugat ako.
Ha? May sugat ka din?
Nasaksak talaga ako.
Ha?
Totoong nasaksak ako.
Nangyari sa'yo? Gagi na.